Sabay na pumasok si Lebron at si Bronny James sa second quarter. Gumawa sila ng history bilang kauna-unahang father and son duo sa N B A. Lebron James bagsak kanina, nagbanggaan sina mga idol. Medyo nasaktan si Lebron sa kanyang balikat pero patuloy pa rin siyang naglalaro. Bali sa first half, kitang-kita naman kung gaano ka-intense itong diskarte ang execution ng Lakers para matalo ang Minnesota. Actually mga boss, ay tambak ng inabot ng Minnesota sa first quarter pa lang hanggang second quarter. Maganda yung kanilang execution sa rebounding at sa depensa. Kanilang natatalo pa nga itong Minnesota mga idol ha, sa mga hustle at syempre sa kanilang mas pinagandang opensa. Ibang-iba ang Lakers na to kumpara sa mga nagdaang season. Ngayon, mas pina-intense, mas pinaganda yung kanilang execution. Si Dalton Knecht, ganun pa rin, nagpamalas siya ng kanyang kagalingan, connection kay Jaxson Hayes, pasok, nakadunk pa. Sumatotal, nagkaroon sila ng magandang performance sa first half ng laro. Sa pagpasok naman ng second half, halos umabot na ng twenty points ang kalamangan ng Lakers sa Minnesota. Pero paunti-unting nakahabol itong Minnesota sa Lakers at kanilang naibaba na lamang sa apat na puntos ang kalamangan ng Lakers at dahil yan sa kanilang hard work na ibinibigay. Subalit sa kada puntos na kanilang inilalagay ay mayroon namang kasagutan ang Lakers dyan, especially si Anthony Davis na kahit saan ay sumusulpot na lamang. Sa huli, wala pa rin nagawa ang Minnesota para mahabol ang kalamangan ng Lakers mga idol at panalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang unang laban. Namigo ang Celtics kanina na magaya ang Golden State Warriors sa preseason na siyang nagpaulan ng three-pointer. Sinubukan kasi ng Celtics kanina na basagin ang most three-pointers made sa N B A ng Milwaukee Bucks na twenty-nine three-pointers mga idol. twenty-nine three-pointers lang kasi yung kanilang naipukol. Tie lang sila, hindi nila nalampasan. At dahil yan sa magandang depensa ng Knicks sa fourth quarter, aba, gumawa rin sila ng kasaysayan mga idol itong Celtics na nakamiss ng labing tatlong three-pointers ng magkasunod. Grabe yung depensa ng Knicks dito. Kanilang pinigilan na makagawa ng record ang Celtics kanina. Grabe, kahit bigo man silang manalo laban sa mga ito, kanilang pinigilan din naman na makagawa sila ng record. Hindi na masama ang depensa ng Knicks sa Boston Celtics. Ang kanilang malaking problema kasi ay marami ang nag-aambag, marami ang offensive scorer ng Boston Celtics at kaya doon sila nahirapan. Gayunpaman, unang laban pa lang to at asahan na mag-i-improve din itong Knicks sa kanilang susunod pa na mga laban.